Mga madlang sawsawero, sawsawera, ready na ba kayo sa ating panibagong two-part episode ngayong araw? Dahil ngayon na lang po umere ang pag-ere mo, ngayon lang po ulit nyo kami nakasama dahil lagi na lang pong replay ang napapanood nyo dahil po may ginagawa po at marami pong busy sa nangyaring issue tungkol sa Face It Face Off. Ngayon na naiayos na, mapapanood nyo ulit ang Face It Face Off mamayang 5 p.m. hanggang 6 p.m. Lunes hanggang Biyernes. Pero ngayong araw, tuloy pa rin ang mga problema ang lulutasin dito sa pambansang bardagulan ng bansa. Ito ang Face It Face Off! Makakasama pa rin natin ang mga madlang sawsawero-sawsawero na andito sa studio. Andyan ang ating referee na tig-awa kasi sina G1 at G2. Andyan din sina B1 at B2. Ito na ang ating trio tagapayo. Andyan si Attorney Catherine Sanchez. Andyan din si Attorney Lisa Aquino. Andyan si Father Joseph Castro. Andyan si Father Larry Perez. Andyan din si Dr. Faith Alcantara at si Dr. Hazel Santos. Sila ating pinakamamahal na trio, tagapayo. Heto na, para i-complete ang ating programa, ang ating na-miss siyang Marian Rivera Dantes. Maraming salamat, Bubay. Na-miss namin kayo mga madlang sawsawero-sawsawera sa ating pagbabalik live on air. Ang ating susunod na reklamo na ating lulutasin ngayong araw na ito, ang problema ng isang nanay na galit na galit sa kanyang anak nang dahil pinapabayaan daw nito ang kanyang mga anak. Nako! Dahil ang kanyang anak daw ay simula nung nawala ang kanyang dating kasintahan, napapabayaan na daw ang sarili at nagre-rebelde. Pati ang sariling anak, nagagawa daw niyang saktan. Ang isyong susolusyonan natin simula ngayon hanggang bukas. Pero ang isyu na susolusyon natin ngayon, ang isyu ng pagre-rebelde ng anak Sa ina at bukas ang issue naman ng pag-uusapan natin, ang issue sa pananakit ng anak ng nagre-rebelde sa kanyang mga anak sa pagiging pabaya nito. Nako, dahil ang mga problemang hindi na kailangan pang palakihin, atin ang harapin. Face off! Face it! Face off! Ang kapal na mukha mo, ha? Pati mga anak mo napapabayaan mo na. Anak, itigil mo na yung pagre-rebelde mo ngayon. Dito tayo magharap-harap sa Face It, Face Off! Siya ang nanay ng babaeng nirereklamo niya. Shh. Tawagin na natin si Nanay Catherine Sanchez. Pasok! Face it, face off! Okay, face it, face off! Nanay Catherine. Hello po, Nanay Catherine. Hello po. Welcome po sa Face It, Face Off. Ano po yung nirereklamo ninyo? Yung anak ko po kasi, simula po kasi nung iniwan siya, namatay po yung asawa niya. Nagkaroon po siya ng depression, nawala po siya sa sarili niya. Hindi niya na po iniisip yung kapakanan ng mga anak niya. Pati po yung mga anak niya nagagawa niya pong saktan. Okay. Ilang taon na tong anak mo, Nanay Lourdes? 19 po. 19. Anong edad siya? Anong edad siya nanganak? Nagkaroon ng pamilya? 17 years old po. 17 years old. Hindi ko po siya kinukonsinti noon. Ha? Hindi ko po siya kinukonsinti noon. Pinipigilan ko po siya sa lahat ng ginagawa niya. Pero ang kulit-kulit niya po, ginawa ko po lahat para pigilan po yung anak ko. Hindi ko po na nakakaya yung ginagawa niya. Hanggat nagkaroon na po siya ng anak, tinanggap po namin yon ng tatay niya. Kami po ang bumubuhay sa mga anak niya. Ako po ang bumubuhay sa mga anak niya. Pati po yung asawa ko tumutulong na po para mabuhay yung mga anak niya. Habang siya hindi niya man lang tinutulungan ng pamilya. Ang nabuo niyang pamilya, namatay yung tatay ng mga anak. Ilan ba ang anak ng anak mo? Ano pangalan na mo? Ashley po. Ilan ang anak ni Ashley?
Isa lang po. Isa lang anak ni Ashley. Tapos namatay yung unang asawa niya. Tapos nagkaroon po sa uli siya ng sumunod na asawa. Nung nagkaroon po siya ng ay, hindi ko maintindihan ng kwento, Nanay Lourdes. Okay? Hindi ko naintindihan yung kwento mo. Linawin niyo po na maigi. Okay po, ganito po kasi yan. Yung anak ko po, nang start po siya ng pagre-rebelde, hindi niya na po, pinapabayaan niya po yung sarili niya. Nung namatay niya po yung unang asawa niya, yun po yung meron po siyang anak na una. Nung namatay na po, yung napatay po, pinapabayaan niya na po yung sarili niya, hindi na po niya asikaso yung anak niya. Tapos po, tinutulungan, pinapangaralan po namin siya ng tatay niya. Nakinig po naman po siya. After po noon, nag-uwi na naman po siya ng panibagong lalaki. Tapos po, nabuntis na naman po siya. Tapos po, sumunod na araw, nababalitaan ko po, sinasaktan siya ng asawa niya. Nako. Siya ang anak ni Nanay Lourdes na pasaway daw na anak. Nako, magpaliwanag ka nga, Ashley Chances. Pasok! Face it! Face off! Face it! Face off! Ashley, diretsang tanong. Bakit mo nagagawang suwayin ang sarili mong mga magulang sa pagiging pagrebelde mo? Kasi po, di ko po akalain na mamamatay po yung asawa ko. Minahal ko po yung asawa ko eh. Tapos, kukunin po agad siya kukunin po agad siya sa akin. Hindi ko pa po siya nakakasama. Hindi ko pa po siya nakakasama na matagal. Ito, kukunin niyo po agad sa akin. Anong kinamatay ng asawa mo, Ashley? Nasagasaan po. Nasagasaan. Okay. Hindi natin kasi alam kung kailan tayo mabubuhay sa mundo. Kailangan lang natin tanggapin kung ano talaga ang kapalaran sa atin. Diba? Ngayon, ano naman ang masasabi mo? Sa reklamo sa'yo ng nanay mo na pinapabayaan mo na daw ang sarili mo Lagi mo na lang daw pinapabayaan ang sarili mo, pati ang mga anak mo, pinapabayaan mo na. Nagagawa ko lang po yun. Dala po ng depression nangyari sa pagkamatay po ng asawa ko. Nako, hindi lang yan, Ashley. Kasi, after mga ilang buwan daw, nagkaroon ka ulit ng asawa at nabuntis ka. Totoo ba ito? Opo. Totoo ito, totoo ito. Itong bago mong asawa, ito ba ay pinumugutan yung pinagbubuntis mo? Hindi po. Nananakit po yung sumunod kong asawa kayo. Hinaniwalayan ko po yung sumunod kong asawa at hindi na po ako ulit nag-asawa. Yung atensyon ko po ito noon ko sa mga anak ko. Hindi yan totoo. Pati mga anak mo nga, eh, pinapabayaan mo sa pagre-rebelde mo. Naiinom ka, naninigarilyo ka, pati pagbibisyo mo, hindi nadala mo, hindi mo sinasa lugar. Totoo ba ito, Ashley? Totoo po yan, pero hindi naman po araw-araw. Kahit hindi na araw-araw, ha? Kahit hindi araw-araw, kahit matino yung utak mo, nagagawa mo pa rin saktan ng mga anak mo. Nako, bago natin ituloy ang ating usapin, kausapin muna natin ang dalawa sa ating trio tagapayo para mas mabigyan linaw ang ating usapin. Okay, kausapin natin si Dr. Faith Alcantara. Maraming salamat, Chong Marian. No? Pag-uusapan natin dito yung depression. Okay, yung nararanasan ni Ashley. Yung nararanasan ni Ashley is normal lang yan. Kapag iniwan tayo kasi ng mahal natin sa buhay o yung asawa natin na kinuha agad sa atin, merong talagang impact sa atin yun. Oo, malaki ang impact sa akin yun. Kung mismong ikaw hindi mo matanggap na nawala na siya. Pero kailangan natin tanggapin, Ashley. Hindi natin pwede dibdibin. Pag kinain tayo ng depresyon, lagi-lagi tayong nai-stress, masisirain tayo ng ulo. Huwag mong hahayaan matulad ka din sa asawa mo. Diba? Huwag mong hahayaan na mangyari din yun sa'yo. Isipin mo ang mga anak mo. May umaasa sa'yo. Diba? Intindihin mo na lahat tayo pwedeng magmahal. Diba? Pero darating din ang mga bagay na hindi umaayon sa atin yung tadhana.
Diba? Hindi umaayon sa atin yung tadhana dahil hindi pwede lagi tayong inaahon ng tadhana, umaayon ng tadhana. Diba? Diba? Darating yung timing na para sa atin, darating yung timing na hindi para sa atin. Pero ang masasabi ko lang, Ashley, lagi mong isipin maging mabuting tao. Itigil mo yung pagsusugal mo, paninigarilyo mo at pagbibisyo mo. Isipin mo ang kahalagahan mo bilang isang tao at yung mga anak mo kailangan mo mahalin at alagaan. Dahil ang mga anak mo, yan lang ang nag-iisang bunga na sa'yo napupunta. Yan lang po at maraming salamat. Maraming salamat, Doktora Faith Alcantara. Kayo naman po, Doktora Hazel Santos. Nasabi na lahat ni Doktora Faith, no? Idadagdag ko lang, kapag sobra-sobra mo iniisip yung mga problema mo sa buhay, pwede talaga yung maging sanhi ng depression. Kasi sobra-sobra mo na yung iniisip mo eh. Sobra-sobra na yung iniisip mo kaya hindi mo na nasasabi, hindi mo na namamalayan, pati yung sarili mo napapabayaan mo na. Diba? Huwag po natin iisipin ang mga problema. Kailangan natin, hayaan natin ang problema na yan ay solusyonan natin kapag tayo ay okay na. Ang problema kasi, kailangan mapapag-uusapan yan. Diba? Kailangan hindi mo dapat yan, hindi mo idadaan yan sa emosyon. Idadaan mo yan sa gawa para maayos. Kasi lahat ng mga problema, kaya naman yung solusyonan. Kailangan lang natin pag-usapan at ayusin. Kasi lahat naman ng mga bagay ay kailangan pag-usapan. Kailangan ayusin. Kasi pag naayos yan, iisipin natin kung ano ang mararamdaman ng isang tao. Pag naramdaman natin, alam natin ang way ng pagiging love sa isa't isa. Sana Ashley, maisip mo yung pagre-rebelde, hindi yan magandang gawain bilang isang anak. Anak ka eh. Ang nanay mo ang nagrereklamo sa'yo. Kailangan mo nang itigil yung pananakit mo sa mga anak mo at yung pagbibisyo mo at pagre-rebelde mo. Maging mabuti kang ehemplo sa mga anak mo at sa ganun, maging lumaki sila na may takot sa Diyos at may takot sa iyo bilang isang magulang. Yun lamang po at maraming salamat. Maraming salamat, Doktora Hazel Santos. Ang ganda ng sinabi ni Dr. Hazel. Point na point talaga, sana mabigyan linaw si Ashley. Okay, bago tayo tumuloy sa usapin, kausapin naman natin si Bubay para sa Boto Bubay. Boto Bubay na! Go Bubay! Maraming salamat siyang Marian. Mga madlang sawsawera, sawsawera, itaas ang mga placard kung kanino ang inyong boto. Pula ba o puti? Boto Bubay na! Go! Puti, puti, puti! Puti, puti, puti! Nakikita naman natin siyang Marian, mas marami ang nakataas na placard na kulay puti. Mas kumakampi sila kay Tata, kay Nanay Lourdes. Dahil siya ang magulang at may concern siya sa mga anak niya, sa anak niya kahit anumang mangyari. Yan ang ating Boto Bubay. Back to you, Chang Marian. Maraming salamat, Bubay. Siya naman ang kaibigan. Siya naman ang kaibigan ni Ashley na magpapatunay na nagre-rebelde talaga ang kaibigan niya. Tawagin na natin si Christine Mendoza. Pasok! Face it! Face up! Face it! Face up! Christine, diretsahang tanong. Totoo bang ikaw daw ang nakakita ng pagre-rebelde ng kaibigan mong si Ashley? Opo, kasi ako po yung kasama niya nung gusto niya pong magpakamatay, nung nawala po yung asawa niya. Ako po yung pumigil sa kanya kasi kaibigan ko po siya. Sabi ko sa kanya, Ma, huwag mong gagawin yan. Huwag mong gagawin yan. Pinigilan ko po siya kasi kaibigan ko po siya eh. Matalik ko po siyang kaibigan eh. Hindi ko po siya hayaan gawin niya yon. Sabi ko po sa kanya, ganun talaga, friend. Isipin natin, hindi natin alam kung kailan tayo mabubuhay. Matanggapin na lang natin yon. Kahit mahirap tanggapin, pilitin mo, pilitin mo dahil may mga anak ang umaasa sa'yo. Pinayuhan ko po siya ng pinayon, pinangaral ko po siya ng pangaralan, para po mabago po yung isip niya. Okay, bago natin ituloy ang ating usapin, kausapin naman natin ang dalawa pa sa ating trio tagapayo.
Attorney Camille Sanchez. Maraming salamat siyang Marian. Okay. First time ko dito sa Face It, Face Off, no? Pero yung sasabihin ko dito kay Nanay Lourdes, believe ako kay Nanay Lourdes. Oo. Kasi siya yung mga magulang na kahit yung anak niya nagre-rebelde, kaya niya pa rin tulungan yung mga anak niya sa ngalan para lang sa anak niya. Diba? Yung binabastos na tayo ng sarili natin anak, pero pilit pa rin natin pinapabago yung ugali niya para mabago natin yung landas na tatahakin niya. Diba? Ang ganda. Oo, ang ganda ng usapin na sinasabi ni Nanay Lourdes. Ni Nanay Lourdes. No, bilib ako sa'yo, Nanay Lourdes. Oo. Sana isa kang maging isang ehemplo ka sa ibang mga nanay na kailangan maging pursige para sa hirap ng buhay. Sana isipin mo din, Ashley, no, isipin mo, Ashley, na magulang ka na rin. Diba? Isipin mo ang sakripisyo ng nanay mo sa'yo dahil siya lang ang may alam ng ginagawa mo. Yun lamang po at maraming salamat. Maraming salamat, Attorney Camille Sanchez. Kayo naman po, Attorney Lisa Aquino. Maraming salamat, Chiang Marian. Sa akin naman, dito kay Ashley, isipin mo na mali yung ginagawa mo. Oo. Gusto mong magpakamatay. Mahal ang mga buhay ng isang tao, Ashley. Kailangan hindi mo pwedeng i-suicide yan agad. Kasi isipin mo, masarap mabuhay sa mundo. Sobrang sarap mabuhay sa mundo ng mapayapa. Kaya wag mo iisipin na magpapakamatay ka. Isipin mo ang magandang kinabukasan dito sa mundo at dito sa lupa. Yun lamang po at maraming salamat. Maraming salamat, Attorney Lisa Aquino. Siya naman ang kaibigan ni Nanay Lourdes na magpapatunay sa mga kasamaan na ginagawa ni Ashley sa nanay niya. Tawagin na natin si Ate Face Natividad. Pasok! Face it! Face up! Face it! Face up! Ate Faye, totoo po bang bastos na anak si Ashley kay Nanay Lourdes? Totoo po, kasi kung sagutin niya po yan, parang hindi niya po nanay. Oo. Siya na po yung tinutulungan sa mga anak niya. Siya pa po ang galing. Tuwing nauwi po yan, galing sa inuman, pinapagalitan niya pa po yung nanay niya, pinagmumura niya dahil pinapakailam daw yung buhay. Natural papakailaman dahil mali niya na yung ginagawa niya. Nako.
Okay, kausapin na natin ngayon ang dalawa pa sa ating trio tagapayo para mas magandang magandang linawin ang ating issue. Kausapin natin si Father Joseph Castro. Okay, maikli na lang ito sasabihin ko kasi lahat naman at lahat na nasabi na ng ibang pa natin trio tagapayo. Pero ang sasabihin ko dito, masarap mabuhay sa mundo, Ashley. Isipin mo, nasa mundo tayo. Oo, andito tayo sa lupa. Maging masaya tayo sa ating ginagawa. Huwag natin isipin na mawala agad sa mundo. Isipin natin maging masaya tayo na merong mga memories dito sa mundo. Huwag natin isipin lagi ang mga negative vibes. Huwag natin iisipin yan. Isipin na lagi natin ang positive vibes. Huwag natin iisipin ang negative kasi yun ang lagi natin iniisip. Huwag natin iisipin yun. Isipin lang lagi natin ang maging masaya. Yun lamang po at maraming salamat. Maraming salamat at Father Joseph Castro. Kaya naman po, Father Larry Perez. Maraming salamat, Siyang Marian. Sa akin naman kasi, pag nabubuhay ka sa mundo na to, kailangan mong maging masaya sa ginagawa mo. Pag mali ang ginagawa mo, hindi nakatingin lagi ang Panginoon sa ginagawa natin. Oo. Binabantayan tayo niya. Kahit ano man ang ginagawa natin. Isipin natin, nakabantay ang Diyos sa anong man ang ginagawa natin. Isipin natin kung ano ang tama sa mali para hindi mawala yung tiwala niya sa atin. Yun lamang po at maraming salamat. Maraming salamat, Father Joseph. Maraming salamat, Father Larry Perez. Masolusyonan na kaya ang issue sa pagitan ni Nanay Lourdes at Ashley? Abangan ang pagpapatuloy ng issue bukas dahil ang issue naman sa pananakit ni Ashley sa kanyang mga anak ang ating susolusyonan. Dito lang yan sa Face It, Face Off!